Another vlog. Okay, ang iba-vlog ko ngayon ay itong TMX 125 Alpha. Ayan, bubuuin ko siya. Ito siya, kalansay siya. Tapos ito yung mga parts, ito yung mga pyesa. Yan, bubuuin ko siya. O una kong lalagay dito yung step. Dito kasi tinanggal ko siya. Yan, so ito yon. Ito yung una kong ilalagay. Okay. Okay, so mayroon siyang dalawang tornilyo lang dito. Dapat yan, apat. So parang lumalabas kulang na ng tornilyo. So nakabit na natin yung step. Ito naman yung tapalodo. So, kabit ko naman siya. Maglalagay na tayo ng gulong. Yan. Okay, ayan. So, naisalpak ng isa na gulong. Okay, so yan. Higpitan na natin. Yan. Okay na. Kabit na natin yon. Ikakabit naman natin yung pangalawa sa likod. Ayan, ito. Okay, so ito yung ihi. Pasok natin dyan. Okay, so paroon. Sa kabila. Ito na yung pangalawang gulong. Ayan siya. Okay, so yan na siya. Ikabit na natin. Ikabit natin ay manubela. Ito. Okay, so higpitan na natin yung manubela. Okay, so yan, mahigpit na. Ikabit na natin yung manubela. Malapit na mabuo. Okay na. Okay, ito naman yung ating higpitan. Okay. Stop na. Ang cover. Kakabit ang cover nito. So, yan yung tama. Kabit ko na ito. Yan, so naikabit ko na rin itong mga tornilyo dito at yung headlight. Yan, malapit na mabuo yung TMX Alpha 125. Magkakabit naman ako ng tambutso. Ito, yan yung kakabit ko. Ito, natapos ko na. Kabila. So, tambutso naman. Magkakabit ako nitong cover dito sa right side. Ito yung kanyang sinasabitan, yung kanyang butas ito. Yan, so dapat yan, eksakto. Unahin muna natin yung taas. Yan. Okay, so yung battery natin, ito yung ating belt.
Magkakabit na ako ngayon ng kable ng speedometer. Yan, screw lang to. At lagay ko na rin yung preno sa harapan. Okay, so ito lang yan siya. Phillips screw. Okay. Okay, yan. Nakabit na. Okay, so kabit na natin yung horn. Ayan, lagay na natin yung horn. Ayan, so nakakabit na. Tornilyo na lang. Okay, ayan. Nahigpitan na natin yan. Yung tornilyong to. Ayan, nakakabit na yung horn. Okay, so ito naman ikakabit natin yung mga accessories sa manibela. Ito. So ito na siya, yung dating kalas-kalas. Andito na siya ngayon sa Hernani. Ayan, so pangit lang siya noon, pero ngayon maganda na siya. Andito na siya sa bagong bossing niya. Ayan, buo na siya. Okay, so paki-like lang at subscribe para lumago yung channel. Maraming salamat po sa inyo. God bless.